Oh, ganun rin ang sitwasyon namin dito sa may bus.
Line, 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 line.
Hinihintay pa ni Ajusin na ano, magka-stampede bago niya buksan yung pintuan.
Kaya nga.
Kaya nagkakagulo kami dito mga kachinggo.
Dapat yan i-report sa ano eh.
Ayaw pa niya buksan. Oh, yun pa, nakipagtali pa mga kachinggo oh.
Eh, Sir Amanayo!
Lalabas daw yung aircon kaya ayaw niyang buksan.
Hindi, Sir Amanayo! Dolphin!
Oh, mga kachinggo, tingnan niyo ang sitwasyon namin. Hintayin pa na magka-stampede bago niya buksan ng pintuan.
Maganda mawawasak ang pinto nito eh.
Ay, tignan niyo naman oh. Ang dami kaming alas 5 oh. Oh, sinarado pa yung pinto.
Ano pa rin?
Tingnan niyo mga kachinggo.
Tayo tayo o hindi na?
Oh, yan, inabante niya. Abay, maligalig tong aming driver. Paano magka-stampede ni din eh? Eh, inintay pa na madaming tao. Oh, ayaw pang buksan.
Bukas na kasi dun sa kabila eh.
Yung sa kabila, binuksan na dun oh. Oh, yan, nagsisinyas pa dun sa loob. Isa-isa lang daw.
Isa? Hindi ba pwede dalawa, dalawa?
Ang ganun rin ang sitwasyon namin araw-araw din eh. Eh, gawa na alas 5 kami. Ay, marami na kami din sa labas, naghihintay. Oh, yan.
어디가 있어? 출출 서가 있어. 이게 뭐야 이게? 나라 망신아 나라 망신. 똑바로 서. 똑바로 서면 지금이라도 올려준다.
Magsisermon pa yan, mga kabayan. Bago kami pa anuhin, papasukin. Araw-araw ho, ganyan. Kami daw po ay magmipila. Oh, ayaw pa kaming papasukin.
펴발라가 온다 이거. 줄 서라 그니까 줄 진짜 안 설 거지.
Oh, ayun ho. Bali, sinarado ho ulit ang aming pintuan. Ayan, binuksan ulit. Hindi namin maintindihan. Oh, ayun. Sinara ulit. Ay, yung iba po, hindi po sumunod sa utos. Naghihintay po sa harap. Eh, sabi ni Ajusin na ano, one line down daw. Kaya po kami natingga dito sa labas eh. Ay, kami pagod pa. Oh, ayan na, binuksan na.
요래만 생각 있어도 나라 망신을 안 쳐요.
Okay, okay. Okay, okay.
Yeah! Ayan, papasok na.
Amyong, amyong.
Ay, ayun ho. Malamig ng kanyang ulaw. Nagpapasok na po.
Binuksan mo na yan kanina. Bago kami dumating. Kaya nga, error to eh.
Yung hindi na ipon, no? Sigurado mo pa yun.
Paano kasi mga kabayan? Hinintay pa niyan mag-stampede bago pumasok.
Pakero!
여러분들이 좋은 일이지 내가 뭐가 터져봐야 어?
Pero!
뭐가 좋은 거 있노? 여러분들 편하게 타잖아. 안 밀고 밀어도 되고.
Para mauwi na.
그 똑바로 서라 그게.
A few moments later.